Guys, magandang gabi. Ayan po. Andito na naman po kami sa likod bahay namin kasi nga sadya pong tambayan po namin to. Kasama ko pong ang aking mga pamangkin at ang aking kapatid. Ayan po. Guys, ayan po ang aking pamangkin. Say hi, Alele. Hi. <laughs> Tag-uuyay po siya. Ayan guys, oh. Wow, nakamedyas si Alele. Kasi nga po malamig. <laughs> Tapos, yan po yung aking kapatid. Gumagawa po siya ng project ng aming pamangkin. Yan po. Ginagawa po niya yan. Yan, gumagawa siya. Oh. Project yan, dat no? Yan. Tapos yun po ang aking pamangkin isa. Yun po yung may-ari ng project. Naglalaro, pero may project siya. Yan. Yan. Say hi.
Ay, nawala ako.
Yan.
Hi.
Yan guys. Tapos yun yung po yung kapitbahay namin.
Nagluluto po ng
Nag-iihaw po sila ng isda.
tsaka po barbecue.
Nagbabarbecue sila. Yan guys. Tapos yan. Madilim sa paligid namin guys ah. Sobrang dilim. May tower dun. Hindi na siya masyadong kita kasi madilim. Yan. Yan. Paggabi ganito lang ganap namin. Wigi, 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 wigi. Tapos yun. Sobrang dilim dun. Yan guys. Gumagawa ng project ang aking kapatid. Yan. Sobrang lamig. Tapos yun, nakamedyas kami. <laughs> Mga nakamedyas. Ayan, kasya. Oo. Tapos po yung mga, oo, po yan, pwede nga yan, boy.
Galing ah.
She's wiggle, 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 wiggle.
Lili, sabi ba, hindi mo pa.
Nicolette.
Sabi na, huwag mo nang harangan.
Ginagawa po yung project ng pamangkin ko kasi sa Lunes na po ang ano, ang pasa nito. Ang pasa ng project nila, Lunes. Opo. Wiggle, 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 wiggle. Quick, quick, quick. Yeah, quick, quick, quick. Wiggle, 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 wiggle. Yan.
Ayan guys. Tapos yung gamit po namin ilaw dito, yan. Solar po siya para mas tipid. Nakakatipid pag solar, hindi po lahat ay kuryente. Siyempre. Tapos yun yung kapatid ko guys. Nagagawa siya doon.